Hello guys, welcome back sa channel natin, Boy D I Y. So, matagal tayong walang vlog guys dahil busy. Ngayon, dito tayo ngayon sa Nueva Vizcaya. Ito yung kwan guys, papuntang kwan yan, Isabela, Cagayan Valley. Itong kabila naman, nandoon, papuntang ano yan, Manila. So, ito lang guys, mapakita ko na kwan na simpleng D I Y lang. Ito kasing kwan guys, ito. Luma to eh. Ah, galing to ng ibang bansa. Ang gamit namin dati, lapel. Ngayon, meron akong sirang ano, speaker. Mm, itong body niya. May ito, may speaker yan. Kaya ginawa ko guys, nag-ipon ako ng mga battery, ng mga battery ng rechargeable ng mga laruan. Pinagsama-sama ko ngayon, siguro mga tatlong battery. Nilagay ko doon sa loob. Tapos, kinonek ko ito. Sa loob kasi. Yan. Kinonek ko yung positive nung nilagyan ng battery nito, tsaka negative nito. Tapos, trinay kong chinarge. Yun, charging naman siya guys, charging. Tapos, yung ano, speaker nito guys, yan. Yan, speaker yan oh. Kinonek ko ngayon sa speaker nito, yung wirings, kinuha ko siya. Then, chinarge ko ngayon, gumagana. Ito guys, so, konti lang para tayo makapirate ha. Yan.
They have conducted an service online.
Yan. F M yan, F M. So, ginawa ko ngayon, bumili ngayon ako ng ano, ito yung kable ng charger. So, ito ngayon guys, ginagamit ko ngayon sa biyahe. Ngayon naman, ito naman makikita nyo, yan o. So guys lang, hindi ko pa kasi naayos dahil bago lang to na ginawa ko. Hinabol ko lang sa biyahe namin. Ito, ito yung antena niya ng F M. Ito naman guys, ito. Yun, medyo pangit pa, naka-straw lang. Kinonek ko lang yan. Antena yan nung truck. Yan, papakita ko saan nakakonek yan. Antena yan ng truck. Para makakuha siya ng F M station. Ito, papakita ko guys ha. Lalabas tayo. Hindi tayo ngayon sa daan eh, kaya medyo maingay. Ito yung napakagandang tanawin dito sa Calitlitan, Nueva Vizcaya. Yan, kaya sa mga uh, subscribers natin na makasalubong ng truck namin, ito guys, Boy D I Y. Ito yung antena niya. Ayan, ito yung antena niya ngayon. Nakakunik doon sa kwan. Ayun oh. Nakakunik yan. Hindi ko pa naayos. Pero pagka magawa ko yun guys, mapakita ko rin kung paano ko ayusin ano. So ngayon lang, gumawa lang ko ng konting vlog para paano sa mga viewers natin dyan, maka may mapanood sila. So ayun guys, oh, tignan nyo, ang gandang ano, ang ganda ng view. Kwan ito, Calitlitan, Nueva Vizcaya. Papuntang ano yun, papuntang Manila.
Kaya sa mga makasalubong ng truck ko guys na subscribers natin o na padalaw sa channel natin ito guys, oh. Radio Handicraft, ito yung munting negosyo natin. Uh, pagka gusto nyo magpa-shoutout, comment lang guys sa pangalan niyo. Ito naman yung papuntang Cagayan Valley, Isabela. Yan. Ganda oh. So, yun lang guys. Uh, short lang na video. So, Boy D I Y. Salamat, salamat.